Si Kim Chiu ay papunta na sa South Korea matapos ang kanyang pagkapanalo bilang Outstanding Asian Star sa Seoul Drama Awards. Ayon sa kanyang pahayag, siya ay opisyal na inimbitahan ng Seoul Drama Awards Organizing Committee ng Korean Broadcasters Association upang dumalo sa seremonya ng pagbibigay ng parangal at tanggapin ang kanyang award bilang pagkilala sa kanyang tagumpay. May mga ulat na nagsasabi na posible ring kasama ni Kim si Paulo sa pagtanggap ng naturang award. Sa pagbisita ni Kim sa South Korea, inaasahan na makakasama niya ang iba't ibang mga artista mula sa iba't ibang bansa, na magbibigay sa kanya ng pagkakataon na ipakita ang galing ng mga Pilipino sa larangan ng entertainment. Ang pagkilala kay Kim Chiu bilang Outstanding Asian Star ay hindi lamang tagumpay para sa kanya kundi pati na rin para sa industriya ng showbiz sa Pilipinas. Ang pagiging bahagi niya ng mga prestihiyosong awards tulad ng Seoul Drama Awards ay nagpapakita ng mataas na kalidad ng talento ng mga Pilipino, patunay na ang Pilipinas ay mayroong mga world-class na personalidad sa industriya ng sining at kultura. Bukod sa kanyang pagiging artista, naging inspirasyon din si Kim Chiu sa maraming mga tagahanga, lalo na sa kanyang dedikasyon at pagtitiyaga sa kanyang propesyon. Ang kanyang tagumpay ay hindi lamang bunga ng kanyang talento kundi pati na rin ang kanyang sipag at determinasyon na maabot ang mga pangarap. Ang pagkilala sa kanya sa Seoul Drama Awards ay nagbibigay daan rin upang mas lalo pang kilalanin ang kanyang kontribusyon sa industriya ng showbiz. Sa pagbisita niya sa South Korea, hindi lamang siya magiging kinatawan ng Pilipinas kundi magiging huwaran din siya sa mga kabataan na may pangarap na maabot ang kanilang mga layunin sa pamamagitan ng sipag at tiyaga. Sa kabila ng kanyang mga tagumpay, nananatiling down to earth si Kim Chiu at hindi nakakalimot sa kanyang mga pinagmulan. Patuloy pa rin niyang pinapahalagahan ang suporta at pagmamahal ng kanyang mga tagahanga, na siyang nagbibigay sa kanya ng lakas ng loob upang patuloy na magtagumpay sa kanyang career. Sa paglipas ng mga taon, patuloy na nagpapakitang gilas si Kim Chiu sa larangan ng acting at entertainment. Ang kanyang husay sa pagganap at kakaibang karisma ay nagpapakitang hindi lamang siya isang pangkaraniwang artista kundi isang bituin na patuloy na kumikilala sa internasyonal na antas. Ano ang sa inyo sa balitang ito?